Attorney Harold Respicio!
Yeah! Dagiti Ilocano ditoy, kayatko kayo mangngeg! Meron ba mga Ilocano dito? Meron ba mga Ilocano dito? Ako si Attorney Harold Respicio! Totoong Ilocano. Kita nyo naman sa aking balat. At yung mga Ilocano dyan, nakikita ko kayo kahit madilim. Ngumiti nga kayo! Yan! Ang sabi nila, meron daw Solid North! Ako na mismo ang nagsasabi sa inyo, ang Solid North narito na sa EDSA! Ako ay bumiyahe pa papunta dito sa Maynila. At gusto kong sabihin sa inyo, ang gaganda at ang gwagwapo nyo pala. Ang puputi nyo pala. Pero iisa lang ang ating damdamin. Na-scam tayong lahat! Na-scam ba tayo? BBM! Nung una, ikaw ay nangangampanya. Love na love ka namin! Dahil sa wakas, ibabalik mo ang dignidad ng mga Ilocano. Ilang dekada, kami ay nahihiya. Dahil kapag sabihing Ilocano, sino ang maririnig mo na politiko na malakas na galing norte? Marcos! At ilang mahabang panahon, kahihiyan ang aming dinadala. Kaya nung ikaw ay bumalik, binigyan mo kami ng pag-asa. Noon yun, nagbulag-bulagan kami kung ano man ang naging pagkukulang ng iyong pamilya. Hindi namin pinansin dahil inisip namin, siguro hindi niya na gagawin ito. Siguro hindi niya naman gagawin yung ginawa ng tatay niya. Eh, medyo magaling magsalita nung una, hindi ba? Napaka-articulate. Kaya lahat ng mga Ilocano sumama sa kanya. Pero hindi natin akilain. Sabi nga ni Imee kanina, nag-drugs ulit pala! Nako, idol! Kaya pala, pagkatapos mong manalo, hindi ka na namin narinig.
Yung lakas ng iyong hila, ng lakas ng iyong politika, biglang nawala nung ikaw ay umupo na. Sino ang aming nakikitang mukha? Si Tambaluslos! Hindi yan ang sinuportahan namin! Lahat ng hinawakan nila, lahat ng ginawa nila, puro pagnanakaw! Anong nararamdaman namin? Eh di nakakahiya! Ano pa ang ginawa mo sa kapwa mo Ilocano? Ako, Ilocano ako. Lahat ng nakikita kong pagkakamali ng iyong gobyerno, linalabas ko sa social media. Ano ang ginawa mo? Kinasuhan mo ako at pinakulong mo ako! Uk-nnam manong! Apay inaramid mo kaniak diay? Ba't ka ganon? Walang hiya kayong lahat. Kaya ngayon lumalabas, pinapaikot nila na hindi kasalanan ni Marcos, ni Bongbong Marcos. Pero bossing, sa sobrang high mo, hindi mo na nababantayan ang tao mo. Kasalanan mo yan! Kung hindi ka gumagawa ng trabaho mo, dapat pa ba siyang manatili sa pwesto? Hindi na! Sa lahat ng mga Pilipinong may dignidad, lahat ng mga pinakamatatapang ay narito na. Kahit na sinong Pilipino na nakikita na binababoy na sila ng kanilang liderato, ng kanilang presidente, hindi na sila nirerespeto. Kahit pareho pa kayo ng salita, kahit pareho pa kayo ng maitim, pero kung ikaw ay garapalang kurap, ayaw ka na namin!
Marcos resign!
Marcos
resign! Marcos resign! Marcos resign!